A day in my life as a babaeng walang pahinga. Huy! For today ay umuwi si daddy para nga mag-lunch at ang balik pa nga niya ay alas 6 ng hapon.
Napon.
Nagpasama na nga rin ako sa kanya mag-grocery.
Ni.
Napakainit nga ng lakad namin kaya ito for the go! Nandito na nga rin kami sa UTI section.
O sige na, ito mo na.
Siyempre, hindi natin makakalimutan ang gatas ng batang makulit.
Lagay mo dito. Sige mo siya. Eh. Ang mo.
At kung nakaabot ka nga dito, pakihulaan naman kung nakamagkano kami at ang pinakamalapit na sagot o ang exact amount ay may 100 Gcash, ganun. At syempre, kung ikaw ay lucky sharer, meron ka din.
At mag
Comment, mag-react at mag-share ka lang, may chance ka na din.
Pakin.
Comment na din kung taga saan ka para naman alam ko kung saan nakakarating tong aking video. Natapos na nga rin kami dyan magbayad at eto na nga, binigay ko na nga rin sa guard yung resibo.
Joe.
Eto lang talaga yung kasiyahan nating mga nanay, yung makapamili at makumpleto yung mga kailangan ng pamilya natin.
Tin.
Sarap-sarap talaga sa pakiramdam na kapag ganito, naka full stock na naman tayo mga mi. And yun lang muna for today mga mawe!